Napuno ng liwanag at kulay ang parade grounds sa Clark Freeport Zone sa paglipad ng mga hot air balloons nitong Sabado ng gabi. Pinangunahan ito ng grupo ng mga hot air balloon enthusiasts at Angeles City Four-Wheelers. Hindi lang para makapagbigay ng aliw at saya sa mga namamasyal sa parke, kundi para masubok na rin ang mga lobo na ilang taon ding hindi nagamit. Pinilahan ng libreng pagsakay sa tethered balloons tulad ng magsyota na sina Catherine at J. Carlo na naging mas romantic pa ang first time makasakay sa hot air balloon.
First time ko lang po kasi makita ng hot air balloon and first time ko lang din po na makasakay. Ayun po, so hindi naman siya ganong nakakalula, unlike ng airplane and other ah, aircraft. Super saya, super saya niya po.
Actually, siya po yung nakakita sa TikTok. And aviation enthusiast, tapos siya naman po, aviation din siya. So, well, well, yun talaga.
Ah, okay.
Siyempre, iba yung excitement pag kasama mo yung taong mahal.
Kayang lumipad ng hanggang fifty feet ng mga tethered balloons. Bukod sa mga giant hot air balloons tulad nito, meron na rin ngayon mga mini hot air balloons tulad nito na nasa ten thousand cubic feet ang laki. Kung sa regular na hot air balloons, umaabot ng oras ang pag-inflate. Dito sa mga mini hot air balloons, minuto lang nakatayo at lilipad na ang mga lobo. Pwedeng pang indoor at outdoor na kontrolado rin ng remote control. Dito sa parade grounds, nasa ten to fifteen feet lang ang paglipad ng mga ito. Pero kaya nitong umakyat ng hanggang two hundred feet. Sa March two, sa pakikipagtulungan ng Clark Development Corporation, Department of Tourism at Angeles City Four-Wheelers, magpapalipad ng fourteen full-size at mini remote-controlled hot air balloons na may kasamang mga special shapes, kasabay na rin ng mini concert sa Clark Parade Grounds at photo exhibit sa Clark Museum bilang bahagi ng thirty years ng hot air balloon flying sa Pampanga. Sa Pebrero naman, may experience din ang Weekend of Everything That Flies sa twenty-fourth Philippine International Hot Air Balloon Fiesta sa bago nitong venue sa New Clark City sa Capas Tarlac at sa Aurora Music and Arts Festival na nagbabalik sa Clark na may tethered balloons din.